Yan. So, ano-ano pa yung mga ginawa niyong mga eksena ni Christy?
Meron dito na ano, baliktaran kami, ganyan.
Ah, gano'n, nag-sixty-nine din kayo?
Meron, sobra.
As in.
Tapos nakita ko.
So, nakita mo? Nakita mo yung, yung private part na naka-plaster?
Nakita ko.
Hindi lang naka-plaster.
Naaamoy ko din.
<laughs> Totoo?
Naaamoy ko din. Parang mabango naman si Christy.
So, talaga nakita mo yung private part ni Christy, hindi lang yung plaster?
Nakita ko, nakita yung kasi <laughs> siyempre, parang tumagal na yung plaster, bumakat na yung hiwa.
Ah, yung, ah, nakikita ba yon?
<laughs>
<laughs> So, ano, ano naramdaman mo? Ano nakita mo yung, yung hiwa?
Ay, yung pumikit na lang ako. Sa respeto na lang din sa kanya.
Pumikit ka na lang. Bakit ayaw ba makakita ng kapwa mo hiwa?
Hindi, may ganun din naman ako eh.
Okay, and then, hindi mo lang kaya.
Hindi ko na kaya. So, ako na lang nag-adjust kasi wild talaga si Christy eh.
And then, naamoy mo.
Naamoy.
Anong amoy?
Okay naman.
Okay naman.
<laughs>
Yung naamoy mo ba ay amoy din mo o mas ma, mas ma, mas mabango yung sa kanya or an- anong scent ba yung hiyas ni Christy?
<laughs> Nung time kasi na yun, pagod na kami.
Ah.
So, medyo may pagka-lemon na to. Charot. Hindi, mabango.
Lemon lang.
Yung lemon sa car. Ganon.
Ah, oo, mas mabango ang lemon.
Ma- mabango.
Hindi ba? Eh, yung sa'yo naman, ano